Welcome sa Tongs TV, manood palagi at mag-subscribe na rin kayo para updated sa bawat video naming bago. Sa bawat video ay may aral kang makukuha, lalo na kung isa kang magsasaka. Gawain sa probinsya ang palagi naming content, kaya halika na sa Tongs TV, mag-subscribe na kayo at manood palagi.
So yung mga katongs, isang magandang hapon. Ayan, hapon ng hapon. <laughs> So ayan, nagpipilapil nga pala ako dito sa tapat, dito sa sinasaka ko, no. Then hindi ko na binlog muna. So kaya ganyan itsura ko, puro putik. At eto, bigla ang vlog tayo dahil dumating yung in order ko na ano na amo ba yun, yung maganda ngayon sa palay at saka sa gulay, ano. So eto, ipapakita ko po sa inyo, ano, kung ano itsura ng amo na sumisikat ngayon kahit na saan lugar, kasi talaga namang napakaganda raw sa palay nito. Tapos lalo na sa mga gulay. Ito po ay isang organic na foliar, insecticide, fungicide, lahat na po ay andito na, ano. So papakita ko po sa inyo. At ito, mabilis, nung Biyernes ko lang, ay Huwebes ko lang in order, eh kuwan pa lang ngayon, ano, Sabado. So ito, ano. So ayan mga katongs, binuksan ko na nga kanina, sinilip ko syempre nang sigurado tayo bago natin bayaran. At ayan po siya. So galing itong farm online sa mga Mapandan, Pangasinan. Ayan o. So ito binili ko para sa sili at saka sa ating mga halaman, ano. Tapos magta-try tayo sa palay kasi ito mga katongs napakamahal. Ang isang pack po nito, no, ay 1,000, ano. Maganda naman yung packaging niya, bubble, naka bubble wrap.
Grabe oh. Ganito na po siya, yung 1,000 ito na. Ito na po ang itsura ng amo. So kung makita nyo, ayan po yung Amo Plant Grow Enhancer. So manufactured by JJEA Agriventure Corporation, San Miguel, Calasiao, Pangasinan. So ito, andito naman yung pamamaraan ng paggamit. Ibabad ang isang kutsaritang amo sa tabo na may tubig ng mahigit 15 minuto para matunaw mabuti. Ibuhos sa 16 litrong knapsack sprayer at punuin ng tubig. So ito mga katongs, yung isang kutsarita, lulusawin muna yun sa may tubig. Mas maganda sa may plastic na bote para maalog-alog ano. Then pagka nalusaw yon, ihahalo na natin sa 16 liters na tubig kung ano sukat ng pambomba mo. Ngayon, ang pang-spray natin ay 20 liters. So dadagdagan lang natin ng konti. Tatansyahin na lang natin. Ito pangalawa, babala, huwag ihalo sa selyadong bote o lalagyan. Siguraduhin walang takip ang pagtitimplahan. Ano yun? Walang takip. Ah, sa tabo lang talaga. Tapos, diligan o patubigan muna ang pananim bago mag-spray. Oras ng pag-spray mula alas 5 ng umaga hanggang alas 9 ng umaga. So hindi na pwedeng lumagpas ng kanyan ng alas 9 kasi mainit na. Tapos sa hapon naman, pwede hanggang alas 4 hanggang dumidilim na or takip silim. Tapos ito ay ikaapat, mag-spray ng amo kada 15 days o 15 araw para sa regular na maintenance ng pananim. So ayan, galing ano. Grabe, ang isang pack na ito katumbas na ng isang bultong pataba.
Pero talaga namang nag-research ako. Talagang ang daming sumusubok na ito sa mga halaman, ano, pang gulay nga, at saka lalo na sa palay. Ito, nakikita ko to. So ito yung ibang paalala, huwag ihalo ang amo sa selyadong bote o lalagyan. Siguraduhin walang takip ang pagtitimplahan ng amo. So ganun pala. Kailangan pagkakuan, isa tabo lang, hindi pala sa bote. Huwag ihalo ang amo sa insecticide, fungicide at iba pang chemical. So kailangan pala i-spray natin to. Kwan lang, solo lang siya, walang halo. So ayan, itago ang pakete ng amo sa isang ligtas na lugar. Huwag maarawan o mabasa ang laman nito. Ganda pala talaga nito. So ganun pala. Ibig sabihin, ayan po siya. Foliar fertilizer, insect repellent, soil conditioner, grow enhancer, biofungicide, biobactericide, snail and rat repellent. Ang dami pala na itong kwan, ano? Ang dami pala na itong kwan. Kumbaga, kung sa insecticide problema mo or fungicide at may foliar fertilizer na, soil conditioner na, soil conditioner na, at ang dami. So dito malalaman natin kasi mag-i-spray ako ngayon dun sa sili at saka dito sa tanim natin. Tanim natin dito sa gilid ng kalsada. Ang ganda, ang ganda nito. Ito, napanood ko to kay Agribusiness, kay marami, marami napanood na ito. Talagang ang daming inaaning palay, ang daming inaaning gulay. So yun nga lang, talagang mahal. Pero ay ito mga katongs, yung isang pack nito, pang isang hektarya na, no? Ayan nga po. 100 grams lang po, 1 hectare spraying na po yan. Kaya lang, kung mag-spray po kayo ng dalawa or tatlong beses, ibig sabihin, ang kailangan nyo na ito sa isang hektarya ay tatlong pack.
Pero pagka sa gulay, eh, matipid lang kasi kutsa-kutsarita lang. Tapos hindi naman ganong marami yung tanim natin. So ayos lang naman. Sa tutuusin, medyo maganda naman at okay naman sa presyo kasi sabi ko nga, kung itong binili mong 1,000, andito na lahat. Biro mo kung bibili ka ng foliar, pang pesticide, pang fungicide, hindi lang 1,000 ang mauubos mo. Pero kung ito bibili mo, nandito na lahat. Isang gamot na lang. Para siyang ano, buhangin ang laman niya. So titignan natin kasi kung naman to eh, hindi naman, pasensya na kayo sa kamay ko, nagpipilapil nga ako kaya ganyan kaputik. Ah, ganito lang pala siya mga katongs. Para siyang kulay puti siya. Yan ang laman niya. Granules siya na kulay puti. Pero nakalagay dito, isang kutsarita. Ang kanilang bakit huwag ihalo sa selyadong bote o lalagyan. Siguraduhin walang takip ang pagtitimplahan. So talagang tabo lang ano. 15 minutes. Pwede siya sa ano, sa bote, kaya lang huwag tatakpan. Pero napapanood ko mga katong sa bote nila tinitimplahan, sa boteng plastic ba, yung mga empty bottle ng Coke, plastic bottle ng Coke, ganun. Para maganda nga daw ang lusaw. Pero try natin. So mamaya, anong oras na ba? Maya maya lang pupunta na ako ron sa silihan natin kasi nandun naman sila kuya, nagpapataba rin. At ako naman ay mag-i-spray nga nito. Susubukan natin to. So yun lang mga katongs muna. At maya maya eh, susubukan natin to, ano? Mag-i-spray tayo.